Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeeper. So nandito tayo ngayon sa General Trias, Cavite. Yun. So medyo malayo ang ating napuntahan ngayong araw na to. So tara, samahan nyo ako review ng specs ng isa sa mga sinaunang gawa ng L S Brotherhood. Okay, yan. So kasama natin si Boss Melvin. Yan, Boss Melvin. So boss, kwento mo naman kami about sa jeep natin. San, san pala nagmula tong ating jeep?
Itong jeep na po to ay galing pa po sa tatay ko at ako lang po namamahala at in-upgrade ko po ng paunti-unti.
Iyon, no? So kumbaga sa'yo na din ipinalang, ipinang, ipinangalan, di ba?
Opo, ako na rin po nagpa-sticker.
Ayan. Ayan, siya na din na nagpa-sticker. Bali boss, way back noon, anong model pala to lumabas?
Ano po, ano po siya, nineteen ninety-four model po.
nineteen ninety-four model. Wow. So ayan, kung makikita nyo, na-preserve nila ang style at looks ng jeep na ito. So boss, gawang
L S Brotherhood po, San Limos po.
L S ah, L S Brotherhood, ayan. So kasabayan din nila Malagueña nung araw. Malagueña, Hayag, Society, tama ba?
Hayag. Opo, tama.
<laughs> Ayan. So pag nakita nyo mga boss, ayan, napakaraming kabayo, ayan. Lima ang kanyang kabayo, ayan. So boss, yung mga ganito, ito ba ay ating mga naitago sa baol o nabili lang din natin?
Nabili lang po yan mga boss sa tropa lang rin po, pasa-pasa lang po.
Ah, pasa tropa lang din. Nasa magkano inabot tong per, per peraso?
Depende po sa condition boss, merong dalawang libo, may one five po per each po.
Ayun. So kumbaga, kagaya kanina nung kinuwento mo sa akin, no, dalawang kabayo ipinalit mo dito sa lampara.
Opo, sa tropang Batangas po.
La- lampara.
Shoutout po sa nakasupport.
Pinagkuhanan mo.
Opo, sa pinagawa ng
Ayan. So ayan. And then next natin is naka original halogen na ilaw. Ayan. So boss, ito.
uh,
Nakakabit na ba yan noon pa o
dinagdag na rin po yung nakakabit po to sa isa naming jeep. Hiningi ko po muna sa kuya ko, tas kinabit ko na po.
hmm. kinabit? So parang tatlong piraso, no?
Opo, tatlong piraso.
So may balak pa kayo magdagdag, boss?
Pwede naman po pag may mga tropang magpapaampun dyan.
<laughs> Ayan, tama tama. Kasi yung medyo ano, alam ko, isa na rin sa mga rare to, itong mga Denji kung tawagin. Di ba may cover pa to, boss? Alam ko.
Meron po, wala na po.
Kaso yung nakuha mo, wala na siyang cover.
Wala na po.
Ayan. And then, ito original din yung kanyang saraw bumper to, boss, no?
Pang society po.
O pang society.
Opo.
So ito pala ang itsura ng bumper ng pang society nung araw.
Ayan, pag nakita nyo mga boss. So, na-preserve din nila.
Society inspired.
Society inspired ang jeep na to. So, sa mga hindi nakakaalam, ang Cavite ay isa rin sa mga matitikas pagdating sa mga gawaan ng mga stainless jeep. Ayan. And then, nakatotit din si boss. Ayan.
Yes, boss. Iran lang.
Naka, boss, ano to? Iran?
Iran lang po, wala akong budget.
Pa-sound test naman. Baka naman. Yun, oh. <laughs> Medyo maingay pero malakas. <laughs> Ayan. So, boss, sino pala nagtotono sa atin nun, boss?
Ah, si Boss Ilo Castillo po.
Yun. So, shoutout kay boss.
Si Boss Ilo.
Ayan. Boss Ilo. Ayan. Natin is yung ito, yung parang manok na nagsasabong, no?
Manok na
Ayan, panabong na manok yan, eh, oh.
hirap na rin makahanap.
Mahirap na rin makaharap yan. Isang nakayuko, isang nakataas. Boss, saan galing pala to, boss?
Sa tropa lang rin po.
Ayan, so, napamana lang din.
Napamana lang rin.
Ayan, so mag, ito is pamana lang din. Ayan, so ang galing, no?
Nabayaran ng ano, saktong presyo lang.
Ayun. Ayan, ano pala, ang makina ng ating jeep.
Ano po, four B C two lang po ang makina.
Pwede makita, boss?
Sige po. Medyo marumi lang. <laughs> Maraming ano, spaghetti wire.
Ayan. So, all goods din pag nakita nyo. four B C two, old model to siya, old model.
Model po.
Ayan, kasi so simula pa lang noon, nineteen ninety-four, ito na makina niya.
Opo, yan na po yun.
So, parang kayo mga unang nagmalaking makina noon, no, boss, no? <laughs> Kasi dati ang alam ko uso is four B A one pag mga ganong taon eh.
B C one po.
B C one ang pinakamalaki. So kayo parang naunang mga nag isa sa mga unang nag four B C two dito.
Ang nakuha ganyan na po.
Okay. And then preno nagamit natin, boss.
D five.
D five, ayan.
D five brake system. Team Bulik Works.
Brake system. Yun, no? So transmission nagamit natin.
Ano lang po, Koreano number.
No number na Korea, ayan. And then differential, boss.
ten forty-one po.
Small o big carrier?
Small lang po.
Small carrier.
Nice.
Pero boss, kamusta yung mga matching natin sa ganun? Ah, uh, pwede rin pang harutan, ganun.
Ano lang. Ang mas maganda po siya sa patag.
Sa patag. Pero sa ahon,
Bagal po siya sa ahon.
ay, so kumbaga, kumbaga dito sa atin sa lugar nyo, eh, patag lang talaga ang labanan, no?
Wala naman pong ahon dito sa Gentry. Opo, patag lang rin. Opo.
Ayan. And then sa diesel consumption si B C two, kamusta, boss?
Ay matipid po, matipid po talaga B C two.
Oh, kaya maraming gumagamit, ano?
Maraming gumagamit.
Kumbaga, tipid na may power pa.
May power pa po.
Ayun. And next natin, boss, nung nakuha nyo tong jeep na to, eto na, eto na talaga yung visor niya o pinagawan mo pa?
Yan na po yung visor niya. Pinaistikiran ko lang rin po kay Sir Nelson sa Bilala po.
Yun. So, Shoutout nga pala sa gumawa nito. Ang galing.
Sir Nelson.
Ayan. So Sir Nelson, ayan. So boss, eto ang mga trademark dati, no? Yung mga ganito, yung mga ibon sa gilid, sa side visor, no? Ayan. And then nakalampara din si boss. Ito yung pinagpalitan. Large na lampara o parol kung tawagin. Ayan. So napaka-rare niyan ngayon sa mga nanonood sa atin dyan. Sobrang rare niyan kung malalaman nyo lang. <laughs> At napaka hirap humanap.
Mahirap mga.
Ang dami rin. Kung mayroon ka man makita ay napakamahal. Ito palang jalousie natin, boss. Ito yung talagang salamin niya nung araw pa.
Yan na. Opo, nung nakuha na po. Yan na po.
So ayan. Solid, no? Yeah. Wala kayong balak ipatint. Maganda to ipatint eh, no? Goods din.
Ayaw po ng tatay ko. <laughs>
<laughs> Bagay, para makita rin yung mga pasahero, di ba?
Oo, makakita yung pasero.
Is naka-Limbus mags. Wow. Ito is isa rin sa mga trademark na mags nung araw, way back nineties. Pag nakaganito ka is, alam ko, isa ka sa mga matitikas at mapopormang jeep nung araw. Ayan. So boss, paano pala ang sikreto natin ba para hindi tayo masingawan ng gulong? Dahil ang gulong na nakakabit dito ay seven hundred by fifteen.
Ano lang po.
Ayan.
Naka-interior lang po siya para hindi po makasingaw. Pero minsan po ay may ipit din pong nangyayari.
May ipit din.
Opo.
Pero sobrang dalang.
Dalang lang po.
Madalang lang. And then ito spinner, boss, kasama na rin to. O pinag Ah, okay.
Binili ko lang rin po yan. Opo.
So parang dinikit na lang din dito sa may ano, fabricate lang.
Fabricate.
Ayan. So bago rin ang kanyang mga gulong. Ayan. So ga Gadya Tunggal seven hundred by fifteen. Ayan. Then is naka-headband. Ito is, alam ko is sinaunang headband din to, boss, no? Simulat sa pool nung nasa inyo, ito na yan, no?
Opo, pinauna po. Ano po?
Ayan. And then carrier sa dulo. Boss, pag nagpaparehistro ba kasama yung carrier? Binabayaran din ba natin?
Hindi po, hindi ko po na ano kung kasama po siya.
Yung nakaraan?
Opo.
Kasi alam ko sabi nila is kasama daw yan sa rehistro.
Opo.
Kasi di ba yung mga van, yung iba is tina ano,
Nung narehistro po eh, wala naman po sa resibo po.
wala sa resibo. Ayan. So next din natin is yung kanyang likod. Boss, seven hundred din ang likod. Tama ba?
Opo, same specs din po ng harap.
Same spec lang. And then ito yung kanyang emblem, L S Brotherhood Motors. So ito is wala na. Alam ko, boss, sarado na sila.
Wala na po yan.
Sarado na, no? Kumbaga ito is natira na lang sa mga gawa nila. Isa sa mga solid na natira sa gawa nila. Ayan. So next natin dito sa likod. Isa rin sa mga trademark sa Cavite is yung mga ganito. Sa South, meron silang parang trapal sa likod para hindi mabasa yung pasahero. Para ito yung parang pinaka tailgate, boss, no?
Opo, nakorte na lang.
<laughs> Kortina lang, no? Pero may tailgate siya.
Meron po.
Next natin is yung kanyang interior. Boss, ilang seater pala tong ating jeep, boss?
Ano po, nine-seater po.
Nine seater, ayan. So kung makikita nyo, so simulat sa pool, ito na talaga siya, boss. Hindi na napalitan.
Opo, yun na po. Hindi na po.
So maayos po, oh, hindi pa bagsak yung kisame. And then yung mga upuan is intact pa rin.
Napakaganda pa rin, boss. Ayan. So, ito yung kanyang cambio. Ayan. Yung mga sinaunang ano pa to, boss. <laughs> Yan talaga yung mga ano eh. Old school na kasa eh. At saka yung manibela, syempre ito, old school din yung kanyang kasa. Medyo mataas na patusok.
Mataas lang.
Ayan. So, single seater din, naka single seater. Ayan. At malinis syempre ang dashboard. Ayan. So, boss. And then ito ang pinaka headboard. Headboard tawag yan.
Medyo luma na talaga.
Lumang-luma na rin. Pero, oh, intact pa rin. Hindi siya yung kagaya na iba na nakalaylay, di ba? Pabagsak. Ayan. And then, ayan. Ito din yung kanyang rear mirror. So, meron din siyang ito. Ang kanyang sound is X twelve lang na ampli. Ano pala speaker gamit natin, boss?
Targa boss na Digis, dalawa.
D Gs. Ayan. So, hindi hindi tayo mahilig sa mga bayo-bayo, boss, no? Saktong tunog lang, no?
Hindi, saktong tunog lang po.
Oo, kasi magastos, saka magastos, boss.
Hindi maririnig. Magastos.
<laughs> Ayan. So, all in all, napakaganda ng sinaunang jeep na to ng L S Brotherhood. Ayan. And then, next natin is meron din siyang hagdanan. So, itong mga ganito is talagang typical na old school style na Malagueña. And then, L S Brotherhood nung araw. Ayan. At, syempre, nakatakip yung kanyang reserba. Ito, boss, pinagawa lang natin.
Pinagawa lang po sa tropa lang rin po.
So, ang galing, no? Whoop, whoop. <laughs> May ano siya, may takip. Ayan. Meron din siyang isa pang halogen dito. Ayan, Maxtel. Ayan yung mga sinaunang setup nung araw. Alam ko dati, boss, parang paramihan dyan sa bubong eh, sa may headband, di ba?
Mas marami. Opo, yun nga.
Kumbaga, tapos antena, paramihan din. Itong mga ganitong antena.
Wala rin, wala pang antena.
Ayan, yung mga papunta roon sa bubong, di ba? <laughs> Ayan.
荷台が動いています。荷台が左へ曲がります。パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。
Tapos yung back horn natin, saan natin nabili yan?
Sa Dasma lang rin po, mga driver din po pinasahan.
Magkano score? Magkano pasa sa inyo, boss?
Taas po ngayon ba ako niya, nasa four po, four thousand.
Ah, four thousand, no? Taas, no? Uy, hindi kagaya dati, no?
Dalawang speaker. Opo.
So, sa four niya kasama ni speaker saka yung mga trompa, gano'n.
Opo.
Ay, maganda naman. Kahit papaano set na.
Set na po. Kakabit na lang.
Plug and play na lang.
Opo.
Iyon.
Tsaka eight tone.
Tsaka eight tone. Boss, sino shoutouts natin? Babatiin natin.
Shoutout nga po sa mga tropa ko dyan, biyaheng Palapala Tero po. Tsaka mga Team Bullet Works.
Okay.
Yun po.
Meron pa. Meron pa, meron pa. May babatiin ka pa.
Sa girlfriend ko po.
Ayun, kay kay Jowa. Sorry. So, boss, uh, sa phase out pala. Ano pala opinion natin, boss?
Uh, sana po eh hindi na po matuloy yung phase out.
Hmm.
Panatilihin na lang po natin yung traditional na jeep na nakasanayan po natin.
Oh, kumbaga, ito is, ano mo pa, di ba, boss? Parang Namana mo pa kay papa mo. Eh yung mga minibus ngayon, alam ko hindi na mamamana yan. <laughs> Ayan. Ayan, so no to jeepney face out si boss. Ayan. Boss, maraming salamat sa pagpapapunta sa akin dito. Ayan. So, ayun nga. Gaya na sinasabi nila, hanggat maaari, ayusin na lang siguro. Kasi sayang oh. Ito, nineteen ninety-four model. Hanggang ngayon, namana pa ni boss mo. Ilan taon ka na ba, boss?
twenty-three po.
O twenty-three. O kita mo, mas matanda pa sa kanya yung jeep. Hanggang ngayon, namana ni boss. So, yung minibus, hindi natin may mapamamana sa mga, may pamamana sa mga inaanak natin dahil ilang taon pa lang is wala na. So, ayan. Please like and subscribe. Babush!